Ang araw ay maliwanag sa maliit na bayan ng Cheyenne, Wyoming, noong Hulyo 9, 2020. Isa ito sa mga perpektong hapon ng tag-init kung saan ang langit ay walang ulap at ang hangin ay may bahagyang halimuyak ng namumulaklak na mga ligaw na bulaklak. Para kay Bridger Walker, 6 na taong gulang, isa lamang itong karaniwang araw ng pakikipagsapalaran kasama ang nakababata niyang kapatid na si Nicole. Hindi alam ng sinuman na sa pagtatapos ng araw na iyon, si Bridger ay magiging simbolo ng tapang at walang pag-iimbot na pagmamahal na hahanga sa puso ng milyon-milyon sa buong mundo. Hindi mapaghihiwalay sina Bridger at Nicole. Bilang nakatatanda ng 2 taon, palaging sineryoso ni Bridger ang kanyang tungkulin bilang tagapangalaga ni Nicole. Madalas silang maglibot sa kanilang bakuran, gumagawa ng mga laro, umaakyat sa mga puno, at nagkukunwaring mga superhero. Sa araw na iyon, ang dalawa ay bumisita sa bahay ng isang kaibigang pamilya. Malawak ang kanilang bakuran, napapalibutan ng matitibay na bakod at may lilim mula sa matataas na puno ng roble. Naglalaro sina Bridger at Nicole malapit sa hardin. Ang kanilang tawanan ay sumasabay sa huni ng mga ibon. Habang nag-e-explore sila, isang ingay ang gumambala sa tahimik na paligid. Ang isang German Shepherd mix, na karaniwang maamo at pagmamay-ari ng kaibigang pamilya, ay biglang naging balisa. Sa di maipaliwanag na dahilan, biglang lumundag ang aso patungo kay Nicole. Agad na kumilos ang instinct ni Bridger, walang pag-aatubili. Humakbang siya sa harapan ng kanyang kapatid, sinasangga ang aso gamit ang kanyang maliit na katawan. Ang aso ay umatake ng mabilis at matindi. Si Bridger ang sumalo ng lahat ng atake, nagtamo ng matitinding kagat sa kanyang mukha at ulo. Sa kabila ng sakit at takot, nanatili si Bridger sa kanyang pwesto. Ang tanging layunin niya ay protektahan si Nicole. "Kung may dapat mamatay, naisip ko na dapat ako na lang." Wika ni Bridger kalaunan, ang kanyang mga salita ay puno ng karunungan at tapang na lampas sa kanyang edad. Sa wakas, nakialam ang mga nakatatanda at naialis ang aso. Walang nasaktan kay Nicole, salamat sa kabayanihan ni Bridger. Ngunit ang batang lalaki ay nagtamo ng malalalim na sugat na kailangang agad gamutin. Agad siyang dinala sa ospital kung saan siya ay sumailalim sa 2 oras na operasyon at nakatanggap ng mahigit na 50 tahi. Matindi ang pisikal na sakit, ngunit hinarap ito ni Bridger ng may pambihirang tibay.
Ang kanyang namamagang mukha at ang mga tahi ay naging tanda ng kanyang sakripisyo. Sa mga araw na sumunod sa insidente, ang pamilya Walker, sina Bridger, Nicole, ang kanilang mga magulang, at dalawa pang kapatid ay naghilom mula sa trauma. Sa kabila ng luha at pag-aalala, may naramdaman silang matinding pasasalamat. Nailigtas ni Bridger ang buhay ni Nicole at iyon ang pinakamahalaga. Kumalat ang balita ng kabayanihan ni Bridger. Nagsimula ito sa isang taos-pusong post sa Instagram ng kanyang tiyahin na si Nikki Walker na ibinahagi ang kanyang kwento at mga larawan ng kanyang mga sugat. Pinuri niya ang tapang ng kanyang pamangkin at hiniling sa mga tao na parangalan siya sa paraang makakapagbigay ng sigla sa kanya. Agad na nag-viral ang post at hinipo ang puso ng mga tao sa buong mundo. Ang tugon ng mundo ay hindi kapani-paniwala. Mga kilalang tao, pampublikong personalidad at mga ordinaryong tao ang nagpadala ng suporta kay Bridger. Si Chris Evans, na kilala sa kanyang papel bilang Captain America, ay nagpadala ng video message na tinawag si Bridger na isang bayani at nangako na bibigyan siya ng authentic na Captain America shield. "Ikaw ay isang bayani. Ang ginawa mo ay napakatapang, napakawalang pag-iimbot," sabi ni Evans na puno ng paghanga ang boses. Ang iba pang Marvel actors, kabilang sina Robert Downey Jr., Tom Holland at Mark Ruffalo, ay nagpaabot din ng suporta, pinupuri ang kabayanihan ni Bridger. Sumulat si Ruffalo na gumaganap bilang Hulk, "Ang tunay na tapang ay ang pag-alam kung ano ang tama at gawin ito kahit na maaaring masaktan ka. Mas lalaki ka pa kaysa sa marami na nakita o nakilala ko." Paboritong superhero ni Bridger si Spider-Man, kaya't ang mensahe mula kay Tom Holland ay naging napaka-espesyal. Inimbitahan siya ni Holland sa set ng isang paparating na Spider-Man movie na nagdulot ng malaking ngiti kay Bridger. Higit pa sa Hollywood, tumagos ang kwento ni Bridger sa puso ng mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mga sulat, regalo, at mensahe ang bumaha mula sa iba't ibang bansa. Nagpinta ng mga portrait niya ang mga artist, ginawaran siya ng mga organization, at nagsama-sama ang mga komunidad upang ipagdiwang ang kanyang kabayanihan. Ngunit nanatiling mapagpakumbaba si Bridger sa kabila ng lahat, madalas niyang iwasan ang pansin at ipahayag ang kanyang pasasalamat sa suporta. Habang nagpapagaling si Bridger, inisip ng kanyang pamilya ang mga katangiang nagtulak sa kanya na kumilos ng walang pag-iimbot.
Inilarawan siya ng kanyang mga magulang, sina Robert at Taylor Walker, bilang isang maingat at mahabaging bata. Palaging may malakas na pakiramdam ng tungkulin si Bridger na protektahan at alagaan ang iba, sabi ni Taylor. Parang matanda na siya sa murang katawan. Sa mga panayam, madalas magsalita si Bridger ng mahinahon ngunit matatag, kadalasang binibigyang diin na ginawa lamang niya ang nararapat gawin ng isang kuya. Hindi niya nakikita ang sarili bilang isang bayani, ngunit hindi ganoon ang mundo. Para sa marami, si Bridger ay sumisimbolo sa pinakamagandang aspeto ng pagkatao, tapang, pagmamahal, at walang pag-iimbot. Ang mga peklat sa mukha ni Bridger ay nagkukwento ng sakit at kabayanihan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naghilom ang mga pisikal na sugat. Salamat sa magagaling na siruhano at sa tibay ni Bridger. Ang emotional na paggaling ay mas matagal. Tiniyak ng pamilya Walker na si Bridger at Nicole ay makakatanggap ng suporta upang maproseso ang traumatic na pangyayari. Sinikap din nilang turuan ang kanilang mga anak tungkol sa pagpapatawad at empatiya, kahit sa aso na sangkot sa insidente. Ang aso ay inilagay sa ibang tahanan na mas angkop para sa kanyang mga pangangailangan, isang desisyon na sinang-ayunan ng mga Walker. "Wala kaming sama ng loob sa aso o sa may-ari nito," sabi ni Robert Walker. "Isang malungkot na aksidente ito at ang focus namin ay ang paggaling." Patuloy na nagbibigay inspirasyon ang kwento ni Bridger sa mga tao sa buong mundo. Ginagamit ng mga paaralan ang kanyang halimbawa upang turuan ang mga bata tungkol sa tapang at walang pag-iimbot na pagmamahal. Ginawaran siya ng mga organisasyon ng mga parangal at ang kanyang kwento ay naibahagi sa maraming media outlets. Ngunit para kay Bridger, ang buhay ay muling bumalik sa normal. Ginugugol niya ang kanyang mga araw sa paglalaro kasama ang kanyang mga kapatid, pagbabasa tungkol sa heolohiya, ang kanyang paboritong asignatura, at pangangarap na maging isang siyentipiko. Sa maraming aspeto, si Bridger ay isang karaniwang bata lamang, ngunit ang kanyang pambihirang kabayanihan ay nag-iwan ng hindi malilimutang marka sa mundo. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala na ang mga bayani ay maaaring magmula sa iba't ibang anyo at laki at kung minsan, ang pinakadakilang tapang ay nagmumula sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Sa mga panayam, madalas ibahagi ng mga magulang ni Bridger ang mga aral na natutunan nila mula sa kanilang anak. "Nakita namin kung gaano karaming kabutihan ang maaaring lumabas mula sa kahit na pinakamahirap na sitwasyon," sabi ni Taylor.
Ang tapang ni Bridger ay nagdala ng napakaraming kabaitan sa mundo. Tungkol kay Bridger, nang tanungin kung anong payo ang maibibigay niya sa iba, ang sagot niya ay simple, ngunit makabuluhan: maging mabait at alagaan ang isa't isa. Ang kwento ni Bridger Walker ay hindi lamang tungkol sa kabayanihan. Ito'y isang patunay sa kapangyarihan ng pagmamahal at tibay ng espiritu ng tao. Sa pagtayo para sa kanyang kapatid, ipinakita ni Bridger sa mundo na ang tunay na tapang ay walang edad. At sa paggawa nito, siya'y naging isang liwanag ng pag-asa at inspirasyon para sa milyon-milyon.